Hello mga ka-surprise! So na punta diri karon sa Makinli Sulop, mag-surprise sa punta karon. Mangila na punta. Ani magyud ni mangila na punta pirmi.
Eh, may hapon. Ma'am, naman kay Laro Pagod Montesilio?
Upa? Ma!
O di ara ning gawa sa yung hari ng botboton. So mangila na po ni siya karon diri sa isa ka nanay ba. Grabe ning tawana kusog kay mangilad. <laughs> Kanusap kani makugda gukdan og sundang. <laughs>
Mga tulon man, Diyos raman ni. Ay, loan sa natin. Ano pa, magbayad ko kada Lunes. Sila dire sa Taypuan. Ana. Upan ko pabayaran na, chicken ako.
Wala nag-iingat kuya ba?
Ay, ni mo, bayad ko. Tambo na ko sa
Wala mo grupo na.
Eh!
Wala ko dira.
Bayad no ko sa card ba?
Ano sa nato, ma'am? Kay dami listahan to ni ma'am. Di ka dito sa office, eh, ma'am. May mo dito kay na bayad.
Wala Oh, stop ko.
Ay, manggugay ra akong naunggo.
Mo gani, ma'am.
Uy, di ba sa una gigamit man na yung pangalan?
Kaila ka kabalo ka sa mong pirma?
Oo.
Dili naman gud 3 mil ang gikuha ani dito, ma'am. Gilon naabot man siya 15 mil.
Eh, istorya ikol.
So lahi pod siguro ng imuhang account. Kay nakita mo dito duha ang account, ma'am.
Uy, wala uy.
Oo.
Sa una nagigamit.
Wala man to gigamit sa una. Ang akong loan kay gi kuan ra gi wala na paid ba niya nakalon ko kusab.
Ay nakalon ka gusab. Nag-renew ka?
Oh, sa card bank man to, card in ang
O card karon. So lahi ni pangalan ni ma'am. Kay 15 may gi-order kay gikuha. Ang iyang gilon.
Nya, ah, wala man ko na doon ana sir ah.
So na kay kuan kay duha may account ri gud, ma'am. Tanaw po nato gimo nabayaran ba gid ni. Kay wa gyud naabot dito nga bayad gyud sa duha nga kuan. Gilon man.
Mat mo dito kabayranan pa, daghan pag loan.
Na. Sige, maipit dito, ma'am. Na kay resibo, ma'am?
Wala ko resibo, kinagabayad man dito dito.
Ah, igor mo gapirma dito.
Ah, nagpirma rami sa logbook.
Ah,
Wala man yung resibo.
Padala-dala ra mo po.
Ah, ginapadala lang nimo, ma'am?
Padala na ko katong kaduha kay Eileen.
Ay dapat ay na ikaw jud mismo maadto dito.
Ah, na nagapadala man ko ana sa una sir, wala man na inana.
Karon kay wa mo gyud naabot nga remittance, ma'am. Wa mo gi-remit dito nga ang kwarta.
Na.
Maprito ko pa
Pwede na to tanawon ka diri, ma'am. Naman diri ang mga kuan mo ang pila yun nakuha nimo, ma'am. Ang nabayad ba, nabayaran ba wala?
Nga diha.
Una diri dala na ma'am.
Ya, Gaupat lagi ko kabayad. Ano ko kabayad ng card? Ay, na may nagdala ay.
Abot daw 15 Mars.
So tanaw na to, ma'am. Kay dala na mo ang kuan diri, ma'am. Amo ang listahan gyud. Blanko gyud tanan, ma'am.
Ano?
Wa kay nabayran si kaisa.
Bayad bang ko sir?
Wala gyud, ma'am. Di mo gyud na mamutbot ang computer, ma'am. Mo gyud among ginasuri karon karon.
Tama ko ang digdala na dira oh.
Mars, ali daw, Mars.
Sungkit na mo.
Ikaw daw nagdala, Mars. Dili na, ma-record ba na sa dito kay Juan? Wa daw perma.
Di ba kaupat pa ko kabayad? Di ba?
Oh, Juan, Mars.
Oh.
Dili na, ma-record naman siya dito, sir, kay naa man na siya logbook.
Pa lagbook lagi, ma'am, pero way naabot sa office, ma'am.
Na, ang magahatod ana, magkunihani raman mi ana niya.
Wala ba mo gigunitan nga unsa resibo ana nga nakabayad mo anang adlaw?
Wala. Di ba maglagbok naman tayo?
Wala. Oh, magperma raman na dito, sir, magperma.
Logbook ra mo?
Wala ba ya good, sir, ay. But sir, pwede na ko atuon tong take to sir na mo.
Pwede, ma'am, pupunta na sa nato, dala po na ang papel, ma'am.
Ah.
Record na mo.
Tara, sige.
Ay, ikaw na nagdala di ay?
Sarili ko daw niya.
Dili, sir, kanang ako'y center chief.
Pero ikaw nagbayad dito.
O kanang ako man siyang inog kini Jo kay kuani naa man na siya. Ginabi na ginaipitan na ba na mo sa among passbook, sir.
Papel, oh, passbook, oh.
O na Jo, mailhan jud na siya, sir, kanang ibutang na baya na sa passbook kanang mao ni ma kuani kanang mao ni ka rupa. Dili jud na siya mahilabtan, sir, kay naa man sa passbook. Ipitan ra jud na mo ng kwarta.
Basi kuha mo gihatag, ma'am.
Wala, sir, oy, hatag, sir,
Ay, kailangan ko
Sige.
ihatag jud na mo na, sir.
nakalong da.
Ano lang, ma'am, aron makita gyud ni ma'am nga wa jud blanko gyud, ma'am. Ali, ma'am, tanaw, ma'am.
Sige. Ah, sige, sige, natirupa taga.
Ali, tanaw diri.
Iha ko na natirupa.
Sige, tanaw, tanaw. Abri, tanawa lang kaya mga record po.
Nari resibo din.
Na, ma'am.
Sige, sige, na lagi resibo na.
Sir?
Surprise! Happy birthday!
Yan ako lang ka.
<laughs>
Tinuod yun na ba? Okay.
So duha jud sila nailad guys, pati ang silingan nadamay kay ma'am. <laughs> Pasensya nyo jud kaayo mo ha. So diri na takutob guys sa atong prank. So atangin na nyo ang full video dito sa atong Facebook page, so sa YouTube ha. So tara na, bye-bye. <laughs>
Happy birthday, Mama. Happy Ang.